Hello guys! Bumili nga pala ako sa TikTok ng perfume. Testing lang ba? Sinubukan ko lang kung maganda. Ayun, na-experience ko. Ayan, tignan nyo guys ha. Legit ba yan? Tanong ko lang. Kung legit na mabango talaga. Kasi hindi ko malaman kung nabudol ako. O baka nabudol na rin kayo. Marami kasi nag-i-endorse na ito eh. Marami nagkukwento na mabango daw to. Mabango daw yung pabango na to. Matagal daw. Niloloko nyo yata kami. Bakit naman nung ginamit ko, nagpabudol ako, tinesting ko lang. Ha? Tinesting ko lang. Tignan nyo ha guys ha, kung anong klaseng pabango to. Marami nag-i-endorse na ito, mabango daw. Yan. Tignan nyo guys, ano masasabi nyo dyan?
Wow!
Ako hindi ko malaman kung nabudol ako. Yan, tignan nyo kung legit yan. May pag-glitters pa. Pagpindot ko nga guys eh. Mga tatlong pindutan lang, barado na eh. Kasi sa dami ng glitters.
Di naman eh.
Hindi ko malaman kung glitters o pabango to eh. Perfume to eh. Nung tinest ko naman, mabango sa umpisa. Pagdating ng mga ilang minuto, wala na.
Sa umpisa lang kayo.
Kung malaman ko, nabudol ako na ito eh.
Oh.
Kaya na mag-ano guys ako legit. Kasi kung nabudol ako, wala tayong magagawa. Ganun talaga. Nabudol tayo eh.
Peke yata.
Kawawa naman yung original nito kung talagang may naglalabas ng ganito na budol.
Bakit ganitong box na ito?
Kawawa kami katulad namin na bumibili.
Klaseng box yan.
Nabudol kami. Hanggang dito na lang guys. Thank you.